Lagyan natin ang gata para sa ating gabi. Ayan guys. Ayan guys, lagyan natin ang ito luya, sibuyas. Ilalagay na natin.
Tangkay.
Tangkay ng gabi yan.
Gabi.
Hinugasan ko na yan. Pero kahapon bago namin gayatin ng asawa ko, hugas na rin yan. Yan. Tapos, yung dahon, ilagay natin. Yan. Ilagay na natin. Dami, no? Ilagay na po natin ang baboy para sa ating gabi. Yummy po yan. Yan po, lagay natin ang kakang gata. Unang gata o yan, lagay natin. Natin guys ng kunting magic. Ito po ay four cubes. Lagay natin. Asin lang guys, para magkalasa. Okay na yan guys. Guys, inahalo ko na ang aking ginatang gabi. Yummy yan guys. Hinaan lang natin yung apoy kasi masusunog. Kailangan hininaan natin ang apoy. Patuyuin pa yan natin guys. Baboy yung halo yan guys. Ang aking ginatang gabi. Guys, maluluto ng aking gabi na may baboy. Iniba ko naman yung kanyang timpla para sa aking niluto. Para mag-iba naman yung lasa. Yan.